So, deliver na natin to. Tao po.
Stop it. Get some help.
Tao po. Tao po. Tao po. Tao po. Tao po. Tao po. Tagal naman na ito lumabas. Tao po.
Oh, hell no!
Dito ba si Egana? Egana? Di dito. Naka, sa inyo naka-address eh. Di dito. Saan to? Di pala dito kaya di nalabas eh. Hello po. Saan po kayo dito, ma'am?
Bahala ka sa buhay mo.
Sasalita. Hello po. Dito na kasi ako sa may four forty-seven eh. Hello po, ma'am. Hindi ko po kayo marinig, ma'am. Ay, seven. seven forty-seven. Tama pala, seven. Tao po. Ito pala address eh. Tao po.
Oo!
Dito pala sa kabila eh.
Ay, tanga mo!
Saan na to? seven forty-seven to yun. seven. Baka dito sa pula. Bakit ito sumunod? Hmm. Baka itong sumunod. Ito yata eh. Ayaw kasi lumabas. Tao po. Dito ako ma'am sa kabila. Dito lang sa kabila eh. Deliver po. Ha? Kay Egana. Passway na lang po. Passway. Passway. Passway po sa gate. ten pesos po. Kasi ginamit na address eh. Mali kasi address na ginamit eh. Kaya pala hindi lalabas dun eh. Kaya pala hindi makita, mali yung address. Mali kasi yung address na nilagay. Mali yung address na nilagay. four forty-seven.
Maling address na nilagay nila eh. Kaya naman pala sala rin mag-book eh. Kaya pala hindi lumalabas yung sa labas. <laughs> Yung mali pala yung address na ano yung katabi pala eh.